Magandang umaga, class! Bago tayo magsimula, inanyayahan kong lahat na tumayo para sa ating panalangin na pangungunahan ni Yuron. Amen! Manatiling nakatayo para sa ating ehersisyo. Dito ay meron akong inihandang uh, video kung saan sundin niyo lamang ang bawat galaw na inyong makikita sa telebisyon. Kung sino man ating makikita na hindi gumagalaw o sumusunod nito, ay mayroong parusa. Naintindihan lang ba? Mabuti naman kung ganon. Magsimula na tayo. Ayan, sundin niyo lamang ang bawat galaw na inyong makikita sa telebisyon.
Nagugutom na ba kayo? Tara! Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya, pagsama-samahin, paghalu-haluin, fruit salad, fruit salad.
Saging, mangga, mangga, papaya. Ayan, sige pa! Pagsama-samahin, paghalu-halo. O, huwag kayong tumawa! Mag-ehersisyo kayo!
Ang galing-galing nyo naman.
Ayan! Naehersisyo ba ang lahat, class? Mabuti naman kung ganon. Ngunit bago kayo umupo, pakipulot muna ng mga basura na iyong makikita sa sahig at pakiayos na din ang inyong hanay na upuan upang maging komportable kayo sa ating leksyon sa umagang nito. Ngayon, tapos na ba? Okay, maaari na kayong umupo. Pakitignan ang kanan at kaliwa, likod at harapan. May lumiban ba sa araw na ito? Wala! Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay, bago tayo dumako, ay meron tayong mga alituntunin sa ating klase na kailangan niyong sundin upang maging uh, matiwasay o meron kayong matutunan sa ating leksyon. Ayan, pakibasa lahat. Maraming salamat. Ngayon, magbalik-aral muna tayo. Ano nga ba ang ating tinalakay noong nakaraang araw? Ditong banda? Mayroon ba? Okay, Danica, mayroon ka bang idea ka ng ating tinalakay noong nakaraang araw? Hmm, tignan natin, Bimbaba, tama ba ang sagot ni Danica? Tama! Ito ay tungkol sa mga uri ng baryasyon. Ngayon ay bago tayo dumako ay mayroon muna tayo ng aktibidad sa ating klase upang mayroon kayong idea kung ano nga ba ang ating topiko sa umagang ito. Dito ay mayroon akong jumbled letter o mga ginugulong letra. Ang nais nyo lang gawin ay buuhin ito. Kung sino man ang makauna ay mayroong puntos galing sa akin. Ayan. Okay, dito naman. Okay, magsimula na. Okay, si Deacon yung nakaunang uh, nakabuo sa ating ginugulong letra. Okay, Deacon, ano ang iyong uh, letrang nabuo? Okay, tignan natin kung tama ba ang sagot ni Deacon. Ito ay Sa tingin niyo, tama ba ang sagot ni Deacon, class? Maraming salamat. Ang ating bagong topiko sa, uma sa umagang ito ay ito ay teoryang interlanguage at mga pangunahing sanhi ng interlanguage. Ngunit bago niyan, basahin niyo muna ang ating layunin sa umagang ito. Ayan, pakibasa lahat. Okay, pakibasa lahat, class. Okay, maraming salamat. Ngayon, at sa salitang interlanguage class, may idea ba kayo? Kung ganon, pakibasa lahat. Maraming salamat. Ang interlanguage ay isang mahalagang konsepto sa pag-aaral o pag-aaral sa pangalawa nating wika. Dahil minsan tayo ay mayroong pagkaintindihan sa mga salitang Pilipino o Ingles. So, ang interlanguage ay isang pansamantalang yugto sa pagkuha ng wika na nailalarawan sa pamamagitan ng isang paghalo ng mga katangian ng katutubong wika o target ng wika, pati na rin ang natatanging interpretasyon o panuntunan nito. Kaya ito ay may apat na pangunahing sanhi. Base sa inyong nakikita dito sa harap, ay may apat na pangunahing sanhi. Ito ay paglipat ng wika, paglalahad, pag-aaral ng estratehiya, at pag Uh, mga estratehiya sa komunikasyon. Una ay ang paglipat ng wika, class. Pakibasa lahat. Okay, maraming salamat. Ang paglipat ng wika, class, ay minsan dito ay mayroong mga salita natin hindi natin magkaintindihan o mayroong ma-misinterpret natin kung sa salita pa dahil um, ito ay hindi natin alam sa kanila o mayroong mga tampok na salita na hindi natin nalalaman. Halimbawa dito, class, ay ang isang nag-aaral ay maaaring gumagamit ng simpleng pangungusap na paulit-ulit. O ito ay uh, pangungusap na paulit-parilala o may pahayag ang kanyang sarili sa resulta ng isang um, isang mas simpleng interlanguage. So pangalawa, ito ay ang isang mag-aaral ng Ingles o ng katutubong wika ay maaaring nagkamali sa paggamit ng he or she. Dahil minsan, class, ang he or she, uh, sa salitang Ingles minsan hindi natin yan naintindihan dahil kapag tayo ay gumagamit ito, minsan sa lalaki natin magagamit ang she dahil hindi pa natin nalalaman talaga. Kaya ito ay paglilipat ng wika or language transfer. Kaya mas mabuti talaga natin malaman kung ano ang salitang he or she. Kung sa Tagalog din ito, uh, dapat nating malaman ang paglip o mga kasarian talaga. So, para hindi tayo uh, magkamali ng mga salita. Ngayon, sa pangalawa naman, class, ay ang paglalahad.
Pakibasa lahat. Okay, maraming salamat. Ngayon, may idea ba kayo sa paglalahat? Okay, Deacon? Okay, maraming salamat. Ang paglalahad class or overgeneralization, ito ay maaring, uh, maaring na mga panuntunan ng target ng wika o ito ay inilapat ang tao sa sitwasyon kung saan hindi sila naaangkop. So, sa salitang hindi na sila naaangkop, minsan, uh, minsan class ay meron talagang uh, mga taong uh, hindi natin uh, kilala, kaya dapat natin, uh, dapat paglipat ng wika, kailangan natin i-realize o itong overgeneralization na itong tao na ito ay isa sa mga mahalaga din sa atin. Kaya halimbawa din dito ay narito ang isang nag-aaral ng Ingles ay maaaring magkamali sa pagha- pagsasabi ng good sa halip na when dahil sa paglalahat ng patakaran ng pagdaragdag ng E D sa mga pandiwa sa nakaraan. Dahil minsan class, ang, ang Ingles talaga ay para sa atin minsan ay uh, mahirap talaga. Ngunit ito ay isa sa mga bahagi natin bilang Pilipino din na mag, makatuto tayo sa salitang Ingles. Kaya dito ay tinata mayroon tayong topi, uh, topikos, topikos sa umagang ito ay Teoryang Interlanguage. Ngayon sa pangatlo naman tayo class, sa apat na pangunahing sanhi. So, ang pang-apat class, pakibasa naman, Katubis. Okay, maraming salamat, Katubis. Katubis, may idea ka ba sa pangtatlong pangunahing sanhi? Ito ay pag-aaral ng mga estratehiya or learning strategies. Okay, maraming salamat. Ang pag-aaral ng mga estratehiya o learning strategies ay mahalaga din sa atin bilang mga mag-aaral o bilang mga estudyante dahil uh, ito ay nagbibigay sa atin ng idea o ito ay nagbibigay sa atin ng gabay upang tayo ay merong matutunan, malalaman o hindi tayo uh, magkakamali-mali. So, nandito ay ang mga mag-aaral ay gumagamit ng iba't ibang estratehiya upang matuto ang target ng wika. So, bilang pag-aaral class, meron talagang mga pamaraan kung ano natin, paano natin gamitin ang mga wika o paano natin gagamitin sa pang-araw-araw nating buhay. At ito din ay maaaring mas epektibo kaysa iba. So, na, uh, ating sigur- siguraduhin na dapat ang ating ang uh, ating mga strategies o mga estratehiya ay tumpak at uh, hindi tayo magkamali sa uh, ating uh, pagpat sa ating pagpatuloy. So, ngayon, dito naman tayo sa panghuli.
Nandito naman tayo sa panghuling pangunahing sanhi. Eh, pakibasa lahat. Okay. Gundaw, may idea ka ba sa pang-apat na pangunahing sanhi dahil ikaw ay parang hindi nakikinig sa aking klase? Okay, maraming salamat. Tama ba ang sagot o idea ni Gundaw Marcusa? Okay, maraming salamat din. So sa pang-apat na pangunahing sanhi, ang panghuli ay ang mga estratehiya sa komunikasyon. Kanina ay learning strategies, mga paraan kung paano tayo makatu- ma- mayroon tayong matutunan. Ang pang-apat ay communication strategies or mga estratehiya sa komunikasyon. So sa ating pag-communicate uh, o ating pag-komunikasyon sa bawat isa ay meron ding mga strategies class, meron tayong mga pamamaraan kung paano tayo makipag, uh, makipag-communicate sa bawat isa. So, dito class ay ang mga mag-aaral ay gumagamit ng mga estratehiya upang makipag-usap ng epektibo sa target na wika. Kahit na wala na silang ganap ng pag-unawa sa gramatika at bokabularyo nito. So dito class sa mga estratehiya sa komunikasyon, kahit wala na silang ganap sa pag-unawa ng gramatika o bokabularyo dito, basta alam nila na kung ano ang dapat uh, pag-unawa dito, kung ano ang ibig sabihin nitong salitang ito, ay meron talaga silang pamamaraan kung paano sila makipag-communicate sa bawat isa. Ayan class, ito ang ating topiko sa umaga nito. May, uh, meron ba kayong natutunan sa ating leksyon? Mabuti naman kung ganun. Ngayon ay magkakaroon muna tayo ng aktibidad din dahil upang mas masukat natin ang inyong nalalaman sa ating leksyon sa umaga nito. So, hahatiin ko kayo ng apat na pangkat. So, magsimula dito magbilang kay Akab. Okay, maraming salamat. Ngayon, nandyan na ba kayo sa bawat pangkat ninyo? Okay. Narito ang inyong mga sobre. So, ganit, ito lamang ang inyong gawin. Gumawa ng isang maikling pagsasadula tung na malikhain tungkol sa apat na pangunahing sanhi. So, limang minuto sa paghanda at tatlong minuto sa pagpresenta. Ngunit sa loob nitong mga sobre nito ay nandito ang inyong dapat ipagsasadula tungkol sa apat na pangunahing sanhi. Kung ang pangkat una ay uh, ang gawin nila ay ang paglipat, paglipat ng wika, ay kanya, yan ang inyong gagawin. At ito ang inyong pamantayan sa ating uh, pagsasadula. Pakibasa lahat. Okay, maraming salamat. Um, magsimula na inyong limang minuto.
Okay, tapos na ang inyong limang minuto, class. Uh, ating tunghayan ang unang pangkat sa kanilang pagrepresenta. Okay, magaling din. Uh, magaling unang pangkat dahil inyong napakita din ang inyong galing, kahusayan sa harapan. Ngayon, sa pangtatlo naman tayo. Mahusay dahil inyong naunawaan ang inyong uh, pangunahing sanhi sa inyong pagsasadula. Ngayon, sa pangalawa naman tayo ng pangkat. Okay, maraming salamat dahil mahusay din ang pangalawang pangkat. Sa panghuli, sa panghuli naman tayo. Okay, magaling din panghuling pangkat. Ngayon, class, base sa inyong pag pagsasadula dito sa harap, may natutunan ba kayo sa ating apat na pangunahing sanhi? Taas na mga kamay. Okay, uh, Lanaha, maraming salamat. Kung ganon, meron talaga kayong natutunan. Gusto niyo bang malaman kung anong pun- uh, puntos ang inyong nakuha sa inyong pagsasadula? Okay, kung ganon, ang unang pangkat ay nakakuha ng apat na put siyam na puntos. Ang pangalawang pangkat naman ay apat na put pitong puntos. Ang pang uh, tatlo naman class ay nakakuha ng apat na put walong puntos. At ang panghuli class ay nakakuha ng apat na put siyam na puntos. Dahil hindi nyo, uh, minsan yung bawat pangkat ay nakukulangan ako sa nilalaman, sa pagkakaisa, kahusayan, kaya hindi kayo nakakuha ng kabubuang limampung puntos. Ngunit yan ay napakalaki na din sa inyo na bilang mag-aaral. Ngayon ay dahil wala na kayo, uh, wala na kayong katanungan, ako naman ay magtatanong sa inyo. Dito sa kahon nito ay mayroong mga apelyido kung saan nandito ang inyong, uh, ma, kung sino mang apelyido ang siswertehin ay siyang sasagot sa ating kahon. Ngunit kung sino man ang sasagot ay may puntos din galing sa akin. Okay, um, Lanaha, paki uh, kuha kung sino man. Okay, ang unang nakuha ni Lanaha ay si Ilong. Okay, Ilong, makinig na mabuti sa inyong katanungan. Ano ang ating tinalakay sa umagang ito?
Magaling! Dahil tama ang iyong sagot, may sampung puntos ka galing sa akin. Ngayon, sa pangalawa naman tayo, ako lamang ang magbubunot nito. Okay? Dagunan. Dagunan. Para sa iyong katanungan, ano ang apat na pangunahing sanhi sa ating tinalakay sa umagang ito? Magaling din dahil tama ang iyong sagot, may sampung puntos ka din galing sa akin. Ngayon, sa panghuli naman tayo, ang suswertehin na apelyido ay si Cariaga. Kay Cariaga, ang ito ang inyong katanungan. Bakit mahalaga nating malaman o bakit mahalaga nating matutunan ang teoryang interlanguage bilang isang mag-aaral? Okay, magaling! Tama ang iyong sagot. Ngayon, palakpakan ninyo ang inyong sarili dahil kayo talaga ay mayroong natutunan sa ating leksyon sa umagang ito. Ngayon, wala na ba kayong katanungan? Kung ganon, pakimayroon tayong maikling pagsusulit. Pakikuha ng isang kapat na papel at sagutan ito sa loob ng tatlong mito, minuto sa bawat tanong. Okay? Pakikuha ninyo isang kapat na papel, magsisimula na inyong tatlong minuto. Okay, tapos na ang inyong lima, ah, tatlong minuto, class. Pakipasa ang inyong papel sa gitna at ipasa dito sa harap dahil ako lamang ang magwawasto nito. Okay, ako lamang ang magwawasto nito, class. Ngayon, sa inyong takdang aralin, pakikuha din ang inyong kwaderno dahil meron kayong takdang aralin. So, pakikuha na inyong kwaderno, class, at kopyahin ito. Ayan. Tapos na bang, uh, tapos na ba kayong uh, sumulat sa ating takdang aralin? Kung ganun, class, maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating leksyon sa umagang ito. Paalam, class!